Galing U P L B, Galing U P L B, Galing U P L B.
Ayan, napanood niyo po yung aming mga talent pool host kanina sa aming We're U P L B Students. Maraming maraming salamat po sa talent pool. At baka maya-maya makasama po natin si ano, best friend R J at si Direk Chico dito sa ating tambayan. Pero bago yon, dahil huling linggo ng buwan, meron tayong Tuklas U P L B kung saan tinatampok natin ang mga research and extension projects ng ating university. Ngayon po ay panoorin natin ang naging panayam ni Miss Ana Margarita sa ating mga kasamahan mula sa Department of Humanities at Social Sciences tungkol sa bagong focus area ng U P L B AGORA.
Ayan. Magandang hapon, classmates! Uh, ang Tuklas U P L B ay muling nagbabalik ngayong taon. At para sa pinakaunang episode natin, uh, ako po muna ang inyong makakasama. At espesyal po ang episode natin ngayon dahil ito ay tungkol sa pinakabago at pinaka-fresh na focus area o core area ng U P L B AGORA. At ito ay tinatawag na Social Justice and Cultural Flourishing. O sa Tagalog o sa Filipino ay panlipunang katarungan at pagyabong ng kultura. So kaka-launch lang po natin ito noong February nineteen sa Dean Edelwina C. Legaspi Hall o mas kilala bilang Humanities Step. Para ipaliwanag po kung ano bang kung ano nga ba ang focus area na ito, makakasama po natin si Associate Professor Katrina Ross A. Tan o mas kilala bilang Doc K, um, Chair ng U P L B Department of Humanities. Hello po, Doc K.
Hi, Jeng.
<laughs> At kasama din po natin via Zoom si Assistant Professor Bernardo Arellano the third mula sa Department of Social Sciences. So, si Sir Bernie at Doc K po ay parehas na um, kabilang sa Technical Working Group o yung core group po na bumuo nitong uh, Social Justice and Cultural Flourishing Area. So, Doc K, paki-introduce po itong uh, focus area.
Okay, sige. Salamat, Jeng. At hapon sa ating mga tagapakinig. So, sa nabanggit nga ni Jeng kanina na meron tayong uh, bagong focus area, uh, yung social justice and cultural flourishing, no? So, Um, meron lang kasing uh, isang instance, no, na nagkaroon ng forum ang OVICRE at nagkaroon ako ng chance magtanong sa uh, OVICRE kung um, saan nga ba yung lugar, no, nung um, sining at kultura doon sa existing.
Mm.
And so, uh, swerte naman na nandun si Vicinel, no, at uh, uh, nagkausap nga kami. So, ang naging um, usapin ng T W G, no, or ng core group kasama si Sir Bernie ay um, parang doon sa naunang apat ay nakatutok sa teknolohiya, no, at sa uh, mga organisasyon at uh, mga pamahalaan. Um, pero parang wala yung um, kumbaga yung mga kwento ng mga tao, no?
Mm-hmm.
At syempre kasama doon yung kanilang kasaysayan at kanilang um, kultura, no? Um, kaya uh, doon nakatutok yung ating ikalimang uh, focus area. So ang ang kumbaga ang pinaka naging description, no, nung uh, fifth focus area ay para ma, uh, mapayabong or ma-harness natin, no, yung tinatawag nating creative energies, no, ng mga tao, uh, para rin naman para masolba, maresolbahan din naman, no, yung mga um, problema or issues na kinakaharap nila, pero from an alternative kind of perspective, no, kasi syempre uh, eksperto ang U P L B sa uh, uh, science and technology, no, pero uh, meron din namang i-offer, no, yung kanilang um, kultura, no, at kasaysayan.
Mm-hmm.
Uh, sabi ko nga dun sa launch na uh, isa siyang mayamang balon, no, ng uh, kaalaman at syempre uh, dyan din nanggagaling yung ating mga imahinasyon, no, kung paano natin uh, ini-imagine yung um, uh, future, no, ng ating uh, pamilya, no, ang ating uh, komunidad.
Emphasize din nung sa Fifth Agora is that para magkaroon tayo ng mas um, mas buo ang ating uh, lipunan, ang mga ang mga iba't ibang mga challenges na kinaharap ng ating lipunan ay hindi lang ito basta sa pananaw lang ng pisika ng pisikal na agham, kundi isasama din natin ang humanidades, ang agham panlipunan para sa mas buo na pag-resolve ng mga uh, social issues na meron tayo, sa development issues na meron tayo.
Mm. Mm.
Kumbaga, nalagyan ng uh, human heart, ika nga, sabi nga nung, nung iba.
Mm. Mm.
Uh,
Um, ito naman po, yung next question ko ay mas, uh, ito po ay tinanong sa akin. <laughs> So, para lang po ma, um, mali-, malinaw.
Mm.
Um, nasan po ba yung usapin ng gender and development dito sa bagong focus area?
Mm-mm.
Kasi baka po magkaroon ng impression na tungkol lang po ito sa culture, sa heritage, sa arts.
Mm. Oo. Siyempre, yung unang part dun, social justice, di ba?
Mm.
So, ah, na- kasama yun dun, no?
Mm.
Pag sinabi mo namang social justice ay ah, iba't ibang forma, no? Kahit nga yung climate justice na tinatawag or environmental justice. So, any form of um, inequality, no? So, syempre, una na dyan yung ah, gender nga, no? Or inequality based on sex, sexuality, religion, age even, no? So, ah, lahat naman yan ay ah, bib- binigyang pansin na actually ng ating mga ibang ah, colleagues, no, sa kanilang sari-sariling proyekto.
Mm.
Um, so, hindi doon, habang nag-uusap kami doon ah, sa core group ay ah, aware kami, no, na ito ay kasama talaga.
Mm.
Hindi kailangang hanapin kasi nandun siya talaga, <laughs> no?
Mm-hmm. Opo.
Oo. <laughs> Oo.
<laughs> So, yung next question ko po, eh, paano naman po mapapayabong, ah, ng social justice and cultural flourishing area ang future-proofing vision ng kasalukuyang administrasyon?
Ang hirap ng tanong mo, Jeng.
<laughs>
<laughs> Ah, pero ito try. Oo. So, um, para sa akin, no, naintindihan ko siya as, ah, yung katulad nung binanggit ko kanina, sobrang yaman nung um, kasaysayan natin at kultura, no, na kung titingin ka sa future, kailangan mo kasing bumalik eh, 'di ba?
Mm.
Kailangan alam mo rin yung pinanggalingan mo. At um, kung paano mo i-imagine, ano ba Tagalog na imagine? Hindi ko maalala. <laughs> Pero paano mo i-imagine ang future? Um, malilimitahan ka kung wala kang alam, 'di ba, sa iyong pinanggalingan. At kailangan mo ring, ano eh, kunwari, kunwari yung mga sining, no, yung mga art forms natin, nagpo-provide kasi sila ng iba't ibang per- perspective, no? Nagpo-provide sila ng wild <laughs> imagination, no? Na minsan kailangan mo yon para maharap mo yung hindi mo pa alam, 'di ba, na mga problema, no?
Mm-hmm. Mm.
So ready ka, 'di ba? Ready ka kahit anumang meron kang capacity to imagine, no? Eh, ma- meron kang capacity to um, think the unthinkable. At hindi ko naman sinasabing hindi to na-achieve ng science, no? Pero what if meron ka na ngang science, meron ka pang, 'di ba?
Ah, yes.
Uh, artistic at uh, creative, no, na uh, nanggagaling talaga sa yamang kultura natin, 'di ba?
Oo. Mm. Mm.
So ano siya, I, I mean, may mga tao kasi na gusto nila i-quantify, no? Ilan ba yan?
Mm-hmm. Mm.
Ha? Ilan bang percent yan para mag-future, et cetera. Hindi eh. Hindi kami ganun nag-work, no, sa numbers, uh, kadalasan. So, um, I don't know. I hope that was compelling <laughs> enough to convince.
<laughs>
Parang defense pala to, Sir Bernie.
<laughs>
<laughs>
Totoo.
Nakangiti nga lang po ako kasi <laughs>
Chancy, pasado na ba kami, Chancy? <laughs>
si Sir Bernie.
Yeah, it's quali- qua- qualifier or quali- uh, qualify, ano? Quality versus quantity na naman yan, char.
Ah, oo, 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 quanti versus quali.
<laughs> Yan, yung mga analytics na yan. Although, sa SocSci naman kasi ginagamit din naman talaga ang, ano, ang quanti.
Ah, ay quanti.
Pero, yung quanti mismo kasi kailangan mo siyang bigyan ng quali para ma-explain ito sa madla or ma-explain ito sa, ah, thesis panel mo na ano ba ang numerong mga ito.
Mm.
Mm-mm.
So parang ganito rin yung mangyayari din sa atin sa Fifth Agora. Ah, binibigyan ng datos, pero paano ba natin to, paano ba magiging significant yung data na ito sa lipunan na, ah, pinagsisilbihan natin?
Mm.
So how do we do future-proofing siguro for me? Um, yun nga, nasabi na ni Doc K, ah, paano ka naman haharap sa kinabukasan kung hindi ka lilingon sa pinanggalingan?
Mm.
Wala kang anchor. Ah, kaya mahalaga yung kasaysayan actually sa, ah, ating ano, sa ating fifth core. Um, isa yata ito sa mga thrusts eh, ng institutional memory.
Mm-mm.
Discerning na ika nga.
Mm-mm.
Mm.
If I may add, also, yung mga problema naman na nire-resolve natin ay problema na in the past, right?
Ah, sige. Mm.
So, um, kitang-kita din talaga yung connection, di ba? Nung, um, nakaraan, kasalukuyan at hinaharap, no?
Mm-hmm. Ano naman po yung maaaring i-expect po ng ating mga partners at stakeholders po ngayong meron na tayong, ah, focus area on social justice and cultural flourishing na nakasentro nga po dun sa human development po?
Mm. Mm-mm.
Unahin ko na lang po siguro yung, ah, aming, ah, program, public service program, which is SocSci sa Barangay, Barangay sa SocSci, wherein we reach out to the communities, ah, na nakapaligid sa atin and even throughout the country, ah, through social sciences.
Mm-mm.
Now, ang isa sa mga programs namin ay yung tinatawag nating cultural mapping assistance.
Mm-mm.
Sa cultural mapping assistance kasi, ah, tinutulungan natin ang mga communities, particularly municipalities, provinces, or even local communities themselves, na, um, to get to know more about their culture, their history, and even their cultural resources na meron sila. The best way talaga to determine, uh, one's heritage is to have an integrated approach, which is experts and the local residents or the local knowledge or the local people, um, having a conversation to, in determining kung ano nga ba ang kanilang heritage. Well, we are planning to ha- also have our cultural mapping din sa U P Los Baños campus. Uh, kasi aside from the communities that we will be serving, ay, um, Gusto din natin malaman kung ano nga ba ang lugar ng U P L B sa uh, kasaysayan, sa kulturang pambansa. Meron din po tayong gender and development training and capacity building, which uh, we are still, um, tawag nito, uh, inaayos po ito. And then we also have the psych, um, kalimutan ko yung term eh, pero ito, uh, psych training and resilience training. Ito yung para sa mga first aid responders ng mga disaster response. Uh, pagdating sa research agenda, we will pursue that. Uh, ia-align na rin natin ito sa Fifth Agora, uh, Fifth Agora area.
Mm.
Dagdagan ko lang yung binanggit ni uh, Sir Bernie dun sa uh, mga areas for collaboration, no, sa fifth focus areas.
Mm-hmm.
Meron din tayong conservation management plan na ang plano ay um, uh, multidisciplinary, no? So, um, para ma-ensure na yung uh, sustainable, no, yung pag-conserve ng uh, heritage ng U P L B. So, uh, hindi lang yung natural ano natin, no, um, heritage, but also yung uh, cultural, no, and even the landscape. Uh, meron din sa fifth focus area na uh, social inclusion and empowerment. So this is more of um, sa bukod sa uh, mga actual prod- uh, projects, no, na capacity building, et cetera. It's also on the method, no, na um, katulad nung binanggit ni Sir Bernie kanina, kasama dapat yung community sa pag-create ng kaalaman tungkol sa kanila.
Mm. Mm-mm. Yes.
'Di ba? Hindi lang yung experts, no, na pupunta doon, oy, kwentuhan niyo naman kami, tapos magpa-publish, no, et cetera, na wala man lang, um, 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Parang credit, no? So gusto rin nating baguhin yung ganong kultura ng pananaliksik, no, sa uh, pag-produce ng um, knowledge and art also, no? And uh, lastly, yung safe spaces for art and culture. So, um, eto nangyayari to ngayon, yung U P L B Fringe natin, no, nakasama ng uh, pag-launch ng fifth focus area.
Yes.
So, yung U P L B Fringe ay isang art festival, no, na um, iba't ibang forma ng artistic expression ay welcome, no.
Mm-hmm.
Sa uh, hopefully madagdagan pa itong mga areas of uh, collaboration, no. So, uh, bukas naman ang fifth focus area for.
Mm-hmm. Para sa panghuling tanong po natin, no?
Mm-mm.
Um, may nais pa po ba kayong idagdag sa mga nabanggit niyong imbitasyon? Um, pagbati po sa mga, lalo lang, lalong-lalo na po sa mga T W G members po, yung mga naging parte po ng pag-develop nitong focus area.
Mm-mm. Oo. Sige, Jeng, ako na.
Yes, kayo na po.
<laughs> Sige. Ah, parang ano na to, ito na yung portion na, pangarap ko to nung bata ako, eh, makapagbati sa radyo.
<laughs> Manawagan po kayo. <laughs>
<laughs> Joke lang. Para lang ma-lighten yung mood natin. Ayan. Sige. So, una, of course, uh, katulad na nabanggit ko ng launch, no, nagpapasalamat tayo kay Chancellor at sa U P L B Execom na naging bukas, no, doon sa pagtanggap ng uh, pagdadagdag ng isa pang focus area at kay V C Nel sa lahat ng uh, suporta, no. At uh, nabanggit mo nga yung ating core group, no? So, si Sir Bernie, tapos um, yung mga colleagues din namin sa Department ng Humanities at Soc- SocSci, um, si Doc Jack Cleofas, Doc M C Ufana, Doc Chino Sayuno, um, Sir Dennis Aguinaldo, Ma'am uh, Catherine Gonzalez, at uh, sa SocSci naman ay si Ma'am April Castro, si Doc April, at si Uh, Sir Luigi, no, bukod kay uh, Sir Bernie. Sana wala akong nakalimutan. Huwag po kayo <laughs> magalit sa akin.
<laughs>
Uh, um, uh, sa paanyaya naman, no, gusto ko ring pasalamatan actually yung ating OICA director kasi siya ang nag um, uh, head, no, ng ating U P L B Fringe na part nga ng launch ng fifth Focus Area, si uh, Doctor Lawrence Castillo.
Yes.
At bukas ay may uh, cultural night, no, bilang pag Oo, pagsasara ng ating uh, U P L B Fringe na part din ng National Arts Month, no.
Cultural Night.
Uh, pero sa mas general na uh, paanyaya ay um, yun nga, yung pagko-collaborate natin, no? Pagko-create ng mga proyekto uh, under this uh, new focus area. So, pasalamat din ako dun sa ating mga uh, bisita, no, nung launch na mula sa iba't ibang Uh, offices, no, yung mga office ng tourism at cultural heritage, no, uh, mga museum, no, sa Calabarzon at um, ating Concerned Artists of the Philippines, no, meron din silang uh, pinadalang representative. So hopefully uh, makapag-develop, no, ng mga uh, proyekto. Uh, so yun.
Mm-hmm.
Salamat, Jeng, sa opportunity dito.
Thank you din po. <laughs> Yung sa cultural night po pala ng um, U P L B Fringe ay yung closing program din po.
<laughs> mm.
Ayan.
Opo, yun din.
Sa ano po yan, six P M po sa may S
Mm-hmm.
S U.
U Canteen.
Correct.
Naka-attend po ako ng opening. Ang saya, ang saya manood ng mga ano, mga, makapanood ng mga talents po.
Mm.
<laughs> Lalo na involved na po ang mga students.
Diba?
Ang gagaling po nila
Mm-mm.
Yes.
kumanta, sumayaw.
Mm-mm.
Ayun, kaya nagstay talaga ako noon eh.
Oo nga. Hindi ka lang kumain after.
<laughs> Hindi mo.
<laughs> Actually,
<laughs> Ay.
<laughs>
actually, nakakatuwa yung Fringe kasi yung Fringe may call yan, di ba? So, um, very uh, heartwarming na maraming nagpasa ng proposal.
Mm-mm. Mm.
Naghihintay lang talaga sila ng opportunity, no, na uh, magkaroon ng um, platform, I guess, at venue na sila ay makapag, uh, daos, no, ng kanilang mga uh, projects na sa arts and culture.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
So, uh, magandang simulain, no, na hopefully ay ma- maipagpatuloy.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Mm-hmm. Ayun. Salamat po sa makabuluhan na <laughs> diskusyon po tungkol dito sa panibagong focus area po natin. Ako po ay nag-enjoy.
<laughs> Kami rin.
<laughs> Kahit first time ko ngayon sa studio.
Yes.
Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Tuklas U P L B. Pero ang galing U P L B ay every week po. So, kita-kits pa rin po tayo.
Mm.
Um, maraming maraming salamat po, Doc K, Sir Bernie, kay Sir Chris na, <laughs> na nasa computer ngayon.
Welcome.
Ayun po.
<laughs> Thank you.
Thank you!
Thank you po.
Magandang hapon.